Okay, sige. Magsimula tayo sa isang senaryo na aminin natin talagang, hmm, nakakataas ng kilay. Isipin mo, may isang congressman na humihingi ng permiso para mag-travel. Normal lang, di ba?
Oh, parang normal lang.
Pero, heto ang catch. Hindi lang sa isang bansa. Ang request niya para sa labing anim, ay teka, labing pito pala, labing pitong bansa.
seventeen.
Sa loob ng mahigit dalawang buwan. At lahat to mangyayari habang may sesyon ng Kongreso.
At hindi lang ano, hindi lang kahit sinong congressman ang pinag-uusapan natin. Ang request na ito ay galing kay Congressman Pulong Duterte ng first District ng Davao. At yung mga materyales na binigay mo sa amin, mga online commentary, mga analysis, lahat yan umiikot sa isang tanong.
Ano yun?
Ano ba talaga ang nasa likod nitong Travel Authority request na ito?
Eksakto. Kaya ang misyong natin ngayon ay i-unpack ito para sa'yo. Hindi lang natin titingnan yung mga ano, mga detalye. Susubukan nating intindihin based sa mga sources mo kung bakit ito naging malaking issue. Bakit may nagsasabing hindi ito tungkol sa simpleng bakasyon.
Kumbaga, may mas malalim pa.
Oo. Posibleng tungkol sa accountability, sa malaking pera, at sa isang political camp na tila, ano, nagkakawatak-watak na. Sige, simulan na nating himayin ito. Unahin natin yung mismong request. Kasi yung detalye pa lang, parang pampelikula na. Ang hinihiling na biyahe ay mula December fifteen hanggang February twenty. Mahigit dalawang buwan yan.
Mahabang panahon.
At yung listahan ng mga bansa, grabe, parang mas may plano pa to kaysa sa SONA.
It's quite an itinerary. Isa sa mga articles na pinull mo, nilista talaga lahat. Nagsisimula sa Southeast Asia, Malaysia, Indonesia, Singapore, Hong Kong, Cambodia, Laos, Vietnam, tapos may China at Japan pa.
Okay. Wow!
At hindi pa tapos dyan, lilipad pa Australia, tapos United States, at para sa grand finale, isang European tour.
European tour pa!
Belgium, Netherlands, France, Germany, Italy, at United Kingdom. At ang nakalagay na rason sa lahat ng ito, ayon sa mga dokumento na sinasabi sa sources, ay personal.
You know, habang binabasa ko yung mga articles, yan ang unang-unang nagpa-stop sa akin. Yung salitang personal na katabi ng ganyang ka-extravagant na plano.
Oo.
Sinasabi ng mga komentarista sa sources mo na para sa isang public official, walang pasyaheng ganito kahaba at kalawak habang may pasok na matatawag mong ordinaryo.
Hindi talaga. This is something else entirely. At dyan pumapasok yung ano, yung pinakaunang layer ng issue.
Yung tunggalian sa pagitan ng pribilehiyo at tungkulin.
Ah, okay.
Ang trabaho mo is subject to public scrutiny.
At ang dalawang buwang pagliban.
Habang may trabaho, ay isang malaking red flag para sa kanila.
Which brings us to the core of the initial argument against him. Ano ba talaga ang trabaho ng isang congressman? Kasi kung iisipin mo, hindi lang naman sila basta mambabatas, no? Sila ang boses ng distrito nila.
Precisely. At binigyan diin yan sa isang source ni Congressman Antonio Tinio, na siyang isa sa mga bokal na kritiko. Sabi niya, at ito na yata ang pinaka-basic na description ng trabaho nila.
Ano daw?
Ang grant ay ang dalhin ng interes at problema ng mga nasasakupan mo sa Kongreso. At ang paraan para gawin yan ay ang pagiging present sa mga committee hearing kung saan dinidinig ang mga batas at sa plenary session kung saan ito binoboto. Yan daw ang non-negotiable na obligasyon.
Okay, pero may counter-argument dyan na nabanggit sa sources mo. Pwede naman daw siyang dumalo virtually.
Oo, sa panahon ngayon ng Zoom at ano, online meetings, parang valid point naman yun, diba? Parang, hey, kaya kong magtrabaho kahit nasa Paris ako.
Dito nagiging crucial yung technical details na hinimay sa isa sa mga analysis na binigay mo. It's not that simple.
Paano? Ayon sa kasalukuyang rules ng House of Representatives, ang virtual attendance ay para lang sa emergency circumstances.
Ah, so may kondisyon.
Oo, hindi ito isang open pass. At kailangan pa ng formal na approval mula sa House leadership. At nilinaw doon, yung dating rule noong kasagsagan ng pandemic na halos lahat pwedeng mag-virtual, binawi na yon.
Binawi na. So hindi pala pwedeng, ano, basta mag-login ka na lang sa Zoom habang umiinom ng kape sa isang cafe sa Italy at sabihin, "Present."
Hindi pwede.
May proseso at kailangan may emergency. So, ang isang two-month personal world tour malamang hindi papasok sa definition ng emergency.
Malamang na hindi. Kaya ang bigat ng argumento ay ito. Kung wala siya sa bansa, hindi lang isang meeting ang mamimiss niya. Ang buong legislative calendar sa loob ng dalawang buwan ay tatakbo nang wala siya.
Oo nga, no?
At ayon sa mga kritiko sa sources mo, that's dereliction of duty, plain and simple.
It raises an ethical question.
Gaano ka-committed ang isang opisyal kung mas priority niya ang isang mahabang personal na lakad kaysa sa trabahong ibinoto sa kanya ng mga tao?
Okay, so on one hand, you have the argument about his duties as a congressman. That's a strong point on its own. But your sources dig deeper. And sinasabi nila that this isn't just about neglecting work.
Hindi lang yon.
It might be about evading something much more serious. At dito na tayo papasok sa sinasabi nilang suspicious timing.
Ito na yung, ano, yung political context na nagpapabago sa buong kwento. Hindi lang ito tungkol sa isang mambabatas na gustong magbakasyon.
The timing is what makes everyone suspicious.
Okay, bakit?
Ayon sa mga report, ang travel request na ito ay isinumite sa panahong iniimbitahan siya na magpaliwanag tungkol sa ilang napakalaking infrastructure projects sa kanyang distrito.
Gaano kalaki ang pinag-uusapan natin dito? Kasi sa gobyerno, lahat ng proyekto malaki. What makes this one special?
We are talking about an astronomical figure. Merong isang resolution na inihain din ni Congressman Tinio na naglalayong imbestigahan ng fifty-one billion na pondo.
Teka, pakiulit.
fifty-one billion.
Bilyon.
Ito ay para sa mga proyekto, karamihang flood control sa first District ng Davao mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-two.
Wait, fifty-one billion? Para lang sa isang distrito sa loob ng tatlong taon? To put that in perspective for you, that's larger than the annual budget of several national government agencies.
Malaki talaga.
Hindi lang ito basta malaking numero. Your sources are highlighting a figure so massive that it practically begs for an investigation.
At hindi lang yung kabuuang halaga ang tinitingnan. Sinasabi sa isang investigative report na kasama sa binigay mo na sa loob ng fifty-one billion na yan, may four point four billion na tinitingnan bilang posibleng anomalya.
four point four billion na anomalya?
Posibleng. Ang mga alegasyon ay umiikot sa mga ghost projects o mga proyektong sobrang substandard. At ang pinupunto ng mga source mo ay, sa kabila ng ganito kalaking issue, hanggang ngayon ay hindi pa raw ito formal na sinasagot ni Congressman Duterte sa anumang public forum.
Ano? Ah, so now it all connects. Kaya pala lumalabas sa mga commentary yung tanong na parang galing sa action movie, patakbo na ba si Pulong?
Iyan mismo.
The narrative isn't just about a vacation anymore. It's about a potential flight from accountability.
Iyan mismo ang sentimento at espekulasyon. Ang pangamba na paulit-ulit na binibigyang diin sa mga materyales mo ay kung aalis siya ng dalawang buwan, anong mangyayari sa investigasyon na nakasampa sa House Infrastructure Committee?
May delay.
Sinasabi ng mga source na para itong isang malinaw na attempt na i-delay o i-derail ang proseso. At this move isn't happening in a vacuum. Your sources suggest this is part of a bigger every man for himself dynamic playing out in their camp na pwede nating pag-usapan.
So may isa pang layer dito. Hindi lang ito tungkol sa sarili niyang issue. Itinokonekta rin ito sa nangyayari sa mga taong malapit sa kanya.
Oo, particular na binabanggit sa isang commentary ang sitwasyon ng kaibigan niyang si dating House of Appropriations Committee Chair, Eric Yap.
Okay, anong meron sa kanya?
Ayon sa source na yon, ang mga ari-arian daw ng pamilya Yap, kasama na ang mga private jet at helicopter, ay na-freeze na dahil sa sarili nilang mga kaso.
Ah, okay.
Ang espekulasyon ng mga komentarista ay baka nakikita ni Pulong kung ano ang nangyayari sa mga kaalyado niya.
At
Hmm.
At inuunahan na niya ang posibleng mangyari sa kanya. Kumbaga, it's seen as a preemptive move, a way of securing himself.
Wow, so what started as a seemingly straightforward, kahit na extravagant na travel request has now morphed into a complex story involving legislative duty, a fifty-one billion investigation, at yung ano shaky ground na tinatapakan ng mga political allies niya.
Exactly.
This raises a very important question. Sa harap ng ganitong mga alegasyon, ano ba ang dapat na kilos ng isang public official?
At diyan umiikot ang panawagan ng mga kritiko. May direktang pakiusap si Congressman Tinio sa Speaker ng Kamara na huwag na huwag aprobahan ang travel request.
At tinatawag niya itong
Isang abuso. Ang linya niya na sinasalamin din ng ibang komentarista ay simple lang. Pinapasweldo ka ng taong bayan para maglingkod. Ang pag-apruba sa isang napakahabang personal na biyahe habang may session at lalo na't may nakabinbing investigasyon ay isang masamang ehemplo sa publiko.
At mukhang itong panawagan na ito ay sumasalamin sa mas malawak na sentimento ng publiko base sa mga nababasa ko sa sources mo.
Oo, sinasabi sa isang analysis na naiintindihan nila ang public apprehension o yung pangamba ng mga tao.
May takot?
Oo, may takot na baka maging pattern na ito na kapag nasasangkot sa investigasyon ang isang opisyal, ang pinakamadaling paraan para makaiwas ay ang pag-alis sa bansa. Of course, the sources acknowledge na sa huli, ang desisyon ay nasa kamay pa rin ng Speaker of the House.
Siya ang magtitimbang.
Siya ang magtitimbang kung ano ang mas mahalaga, ang personal na request ng isang miyembro o ang integridad ng institusyon.
Ngayon, i-connect natin ito sa mas malaking political picture na sinimulan mong banggitin kanina. Sinasabi sa mga materyales mo na hindi lang ito kwento ni Pulong Duterte.
Hindi lang.
This is a symptom of a much larger condition.
Tama. Ang inilalarawan ng mga political analyst sa sources mo ay isang kampo na nagkakagulo na at kung saan tila, tila kanya-kanya na ng diskarte.
Kanya-kanya na.
Hindi lang si Pulong ang nasa ilalim ng pressure. Binabanggit din ng ibang mga kilalang personalidad sa kanilang kampo.
Tulad nino?
Nabanggit doon si Senator Bato de la Rosa na diumano ay nagtatago at umiiwas sa mga tanong tungkol sa International Criminal Court.
Ah, okay, oo.
May mention din kay Senator Bong Go na sinasabing sinabihan na siya na ang susunod. At syempre si Vice President Sara Duterte na nahaharap din sa sarili niyang mga issue, partikular na ang confidential funds.
Maraming issue.
Ang teorya ng mga analyst ay ito. Abala ang bawat isa sa kani-kanilang survival mode.
So parang hindi na sila gumagalaw bilang isang solidong political bloc?
Ang nakikita ngayon, ayon sa interpretasyon ng mga sources mo, ay mga individual na gumagawa ng sariling paraan para protektahan ang sarili.
Yan ang narrative. Ang bawat isa ay may kanya-kanyang problemang kinakaharap, mula sa mga lokal na investigasyon hanggang sa mga international na kaso. Kaya sa halip na isang nagkakaisang prente, ang imahe ay mga taong naghahanap ng kani-kanilang exit strategy o defense mechanism.
At itong travel request, itong travel request ni Pulong Duterte sa paningin ng mga analyst, ay isang napakalinaw na piraso sa malaking puzzle na yon. It's one move in a much larger, more chaotic game.
So, when you connect all the dots from the sources you've shared, the key takeaway isn't just about one questionable trip. Para sa'yo, ano ba talagang ibig sabihin ng lahat ng ito?
What's fascinating here is how it reveals a classic playbook. When the pressure of accountability gets too high, sa kasong ito, isang P fifty-one billion investigation at ang gumuguhong political alliances, privilege often becomes the last resort.
The escape route.
The ultimate escape route. Yung biyahe mismo, ayon sa mga komentaryo, ay sintomas lang. Ang sakit, sabi nila, ay ang unti-unting pagguguho ng konsepto ng public service at pananagutan.
At kasabay niyan, mayroong isang malaking investigasyon na nakabitin sa ere that may have to do with billions of funds na dapat sana ay para sa mga taga-distrito niya.
Oo.
The timing of this travel request, as your sources repeatedly point out, turns speculation into a very compelling narrative.
At lahat ng ito ay nangyayari sa isang backdrop ng isang political force na, ayon sa mga analysis, ay hindi na kasing solid ng dati. Bawat isa ay tila may sariling laban na hinaharap na nagpapalakas sa teorya na ang pag-alis ni Pulong ay hindi lang personal,
Kundi strategic.
kundi isang strategic na pagdistansya. Ang sentral na tanong na inihahain ng mga materyales na ito ay hanggang saan ang hangganan ng karapatan ng isang individual, lalo na kung siya ay isang lingkod bayan na may obligasyong humarap at magpaliwanag.
At iiwan namin ang isang tanong na pag-isipan. Ang mga pinagkunan natin ay nakatuon sa politika, sa mga numero, at sa issue ng accountability. Pero kung tatanggalin natin ang mga pangalan at party affiliations, ano nga ba ang pamantayan ng serbisyo at presensya na dapat nating asahan sa bawat kumoto at higit sa lahat, hingin mula sa mga taong iniluklok natin sa pwesto?